Sa isang iglap, naging estranghero ang dating mundo niya. Si Adrian, nakaupo sa isang coffee shop, titig sa basong hindi niya nagalaw. Sa labas, ang buhos ng ulan ay parang echo ng bumibigat niyang dibdib. Kanina lang, masaya silang dalawa. Pero ngayon, wala na siya. Siya si Mia, ang babaeng minahal niya ng higit sa sarili niya. Pero sa isang iglap, nawala siya. Hindi dahil sa galit o pagtataksil, kundi dahil sa bagay na mas masakit: ang hindi pagkakaunawaan. Napakurap si Adrian.
Hindi. Imposible. Si Mia ba yon? O isang panaginip lang?
Tumayo siya, humakbang, ngunit sa isang iglap, wala na ang bus. Ngunit sa pagitan ng hamog ng ulan at ilaw ng gabi, may iniwang alaala. Isang ngiti mula sa isang hindi na niya maaabot pang kahapon. Sa isang iglap, maaaring mawala ang lahat. Pero sa isang iglap din, maaari kang mamuhay sa alaala ng kung ano sana ang naging kayo.